Alaya! Pre, tatapusin na! Alright. Again, supportan nyo po lahat ng streamer mga pre na nagpapa-star for a cause.
Wag po, wag.
So, pero kilatisin nyo muna mga pre kasi mga pre, may mga balita kasi na ginagamit yung streaming, <clears throat> yung mga gagong loko-loko mga tao.
Pagbibintangan mo na kagad.
Tulad yung nakita kong post na gumamit siya ng GCash. So, yung GCash na yon, yung stream niya yon, stream for, sabi niya, stream for a cause daw.
Nahalata kita, ha?
Then, nag-chat siya sa kaibigan niya, parang ano yung tawag nito,
Nako.
ano yung tawag nun? Binunyag siya ng kachat niya, yung pinaggagawa niya, ayun. Pero hindi niya pinangalanan kung sino yung tao na yon. Dapat pangalanan yung gago na yon eh.
Siya raw.
So, yung pirang nalikom niya, binili niya ng SteelSeries. Yung sikat na, yung branded na kan, yung mga mouse ba yon? Mouse, keyboard. Napakagago mo pre, no?
Nangyari ka pa eh.
Ang ina daw. Buhay pa lang sinusunog na kaluluwa ang gagong loko-lokong tao na yan.
Ito susunugin ko, baka hindi tablan eh.
Kaya mag-ingat kayo sa lahat ng streamer, wag po basta-basta mag-send-send lang. So, kilatisin nyo muna yung pagkatao ng mga inayupak na yan.
Magbait-bait ka, kilala kita.
Ako, napaseryoso tuloy tayo.
Involved ka yata rito eh.
Wait lang ah, wait lang ah. Oh, tragis, men. Mia, panahin mo lang sila, panahin mo lang ah, panahin mo lang. Dito ka lang sa tabi ko, ma. Demonyo, demonyo yung mukha ko, pero mabait to.
Kilalang kilala yung mukha mo eh.
Ah, si Aldous. Aba, may Aldog din. Oh, masaya to ah. Mukhang magpapatayan talaga kami dito mga pre.
Eh, duwag ka rin eh.
<laughs> Pero mas mataba ako sa bulldog nila. Kasi gwapo ako eh. Gwapo na, cute pa.
Ako lang ang cute dito.
Diba? Eh, nagpapatayan sila. Pero papatayan kita pre. Igaganti kita pre. This is the score of my shine, shine, people of my pages, men of my matters.
Tumahimik ka nga dyan.
And the second match, birthday, sangera hala. Era basumase kase, rese manawasua, esta masipa, tiki tiki papa, pu pu po po, chi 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 chi.
Eh!
Pi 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 pi. Banatan nyo yan, lagyan pre.
Di pa sa akin, gaga. Eto na, pre. Mukhang wasaya na to, pre, no? Sige, pre. Saan mo, pre? <laughs>
Katawa-tawa ka pa, loloko ka pa.
Ang sabi ko, ah. Nararamdaman niyo ba yung savage dito, pre? Sapakin mo nga, pre. Sapakin mo, pre!
Hoy, huwag ka makialam, ha?
Sige, sige, saan mo? Sige, pre. Sige, pre. Patay to, pre. Ay, gaga! <laughs>
May kasamang panunuya yung tawa mo eh.
Patay naman si Bulldog! Kawawang Bulldog! Binubugbog!
Parang gusto mo sirain ko yung mukha mo sa bugbog.
Ay, sus, Mariusip Bulldog, practice pa more! Relax lang ah, relax lang ah. Pag pinasok ka, pre, babanatan mo, pre ah.
Huwag kang makialam.
Kalma lang, pre, kalma. Patay.
Malas naman, oh!
Sige, sige. Oga, putang ina, malakas nga. Putragis, pre. Gago, malakas yung Lancelot. Patay tayo dito ah.
Good!
Putang ina, malakas ka?
Bugok!
<laughs> Asa, ilabas mo lakas mo, gago!
Gago!
Putragis ka, piling malakas ka pang yudi punggol ka ah. Pre, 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 pre. Ako, nako. Hindi ko alam kung ano mangyayari dito.
Maaari bang alisin ka rito eh? Marami ka na sinira dito.
Ito, pre, sabi siya yata to, pre.
Ano, nanaginip ka?
Putang ina, hindi man lang na manyak. Manyak yun, di ba?
Manyak pala ito eh.
To ina, men! Manyak dapat yun, bobo! Bobo, tragis to, patayan to. Sige. Dali! Alala, patay ako, pre! Ay, gago! What the fuck?
Karma!
Pisting yawa! Silong! Buisit ka, Silong!
Baw itlog! Uy, pre, pre, kir, kir. Naku, patay ka. Naku naman, mag-ingat naman kayo, team! Laglag pa. Wi-Fi, saan na yung wifi?
Naku, patay.
Pre, mga kasama, matatalo tayo! Lapo-lapo nung ginagawa mo, lapo-lapo. Pre, tabang pre, skill mo. Ay, gago! Putang ina, min, GG pa tayo. Putang ina, mga kasama to. Lapo-lapo! Mabuhay ka, okinam. Dito kulok ta, okim. Okim na nayo, mamin. Asa si Aldog?
Bayawan ko sa'yo.
Bakit wala si Bulldog? Kalma lang ah, kalma lang ah. Puso lang.
Sagi nga may puso.
Puso, puso lang, puso lang. Ito pre oh.
Sus naman naman!
Kalma lang, kalma lang. Ito pre, patay ito pre. Iset, ginamit ko pa yung kan ko. Tanga ako, puta.
Magaling mo pala dyan, ah.
Tanga, tanga ako doon. Sayang lang yung sprint ko. Bakit wala si Aldous isa? Eh, buwisit talagang kasama, oh. Ayun, lumabas na. Ayun, putang ina, nagrarakrakan, pre.
Diyan ka na lang. Papasok ka rin dun eh.
Okay. Putang ina, men.
Habang busy sila, sasalisi tayo.
Alaya!
Dali!
Pre, tatapusin na! Putang ina mo ka.
Oh, para kang paralitiko.
Sis Mike?
Shit naman, oh. Ang ina. Pagkamalas, uy. Tang ina.
Mayabang ka kasi.
Ah, piste kang Lancelot ka. Putang ina mo ka. Gagong puta.
Kasalanan mo yan eh.
Wisit, pre. Putang ina. <laughs> Wisit. Ah, another game tayo. Putang ina, wala tayong magagawa dun. Buwisit talaga, oh.
Eh, ikaw kasi.
Putang, minamalas ka talaga, pre. Putragis kinabuhi. Alright, ito na yung naipon natin, mga pre. Yan po, $1,400. So, thank you so much. Salamat, salamat support. Maraming, maraming salamat. Thank you po, mga pre. Maraming, maraming thank you talaga. Salamat, salamat sa inyong tabang, sa inyong tulong.
Walang-wala lang ako eh.
Thank you, sir. Thank you talaga, thank you. God bless you all, mga pre. God bless you all.
God bless me!
And let's go.
Huwag niyo na akong blessan.
Ang ina eh. Patikan ko, nasira na yata ko. Uy, nandito ako. Come! Here, here, here. Ayaw na yata mag-zoom sa akin, pre. Hindi ko kagalaw. I'm here. Hoy!
Walang yan. Ilong ba yan o pigsa?